Yo mga idol, meron tayong bagong gagawin, no? Upon request guys, ah, ito na yung ah, nagtatanong kung paano magkabit ng watt meter. So yung pagkabit ng watt meter guys is napakadali lang. So una, lalagyan natin ng breaker dito sa una at dito sa ating pangalawa. So nasa gitna yung watt meter natin. Ayun guys, kung ayaw nyo maglagay ng breaker, okay lang naman. Kumbaga, didirect na natin siya agad doon sa ating inverter at doon sa ating mga plug. Pero mas advisable na gumamit ng dalawang breaker para nakokontrol natin yung ating output power. Ano yung gagawin? Lagyan nyo ng dalawang wire. Ito, yung ating watt meter. May dalawang wire tayo nilagay dyan. Then, kailangan natin ng wire na dalawa pa. So, gumamit na ako ng uh, malaking wire, matabang wire para sa ating uh, setup na to para matibay. Okay? So, ano bang purpose niyan? So, itatap natin to sa A C para magkaroon ng power at magkaroon ng display. Then, yung wire guys, ang purpose nito, ito yung gagamitin natin connector. So, itong wire na to guys, pasok na agad natin sa watt meter. So, yan, pinasok natin ang isang wire. Tapos guys, yung wire na to, okay? So, yung wire dito guys, no? Ito yung katapat niya dapat guys. So, dito natin ilalagay. Yan, pagsamahin natin tong dalawa. Then, pasok dito. Okay? So, make sure lang guys na nakaipit to para yung contact ay hindi mag-loss. So, ito na, gamit natin, kita natin. Okay. Ang next natin gagawin ay yung isa pang wire na kinuha natin kanina. Ito. So, gagawin natin guys, dito naman yan sa kabila. At ang kapares niyang wire ay ito, yung isa. Yan. So, iipit lang natin yan dito guys. No, pasok na natin dito at ipit dito. So, make sure guys na nakaipit at walang lost connection. Okay? So, higpitan na natin. Ayun. So, mahigpit. So, pag mahigpit na yan guys, pwede na natin tong ilagay dito. So, so dito nang galing yun guys, yung wire na yon. So, dito sa kabilang breaker guys, dito rin natin siya ilalagay sa katapat niya. Yan. So, pwede na natin itong higpitan guys, no? So, ito guys, yung isa, yung pinasok natin dito sa loob ng watt meter. Ayan na guys. So, dito kasi siya nakatapat. So, dito natin siya ilalagay ngayon sa pangalawa.
Ruth, drink the water, Ruth. Where's your water?
Okay na guys yung ating watt meter. Pagkatapos nyan guys, ilalagay natin to. So, kasi itong ating plug direkto sa inverter at ito yung ating mga extension na pwedeng magsaksak ng mga appliances. So una guys, eto. So pasok natin siya dito sa ating uh, distribution box, no? So dito lang siya ilalagay sa taas. Okay? Pwede yan, baliktaran, no? Wala namang problema dyan. So ipitan na natin guys. So nakabit na natin to guys. Ang next natin ay ito. Okay? So check natin guys. So dito lang natin to lalagay guys sa ilalim, no? Kasi yung sa taas, doon natin nilagay kanina yung dalawang wire. So ngayon ito sa ilalim. Ito sa ilalim ng breaker. Okay? So ganun lang guys, tapos na siya. So test natin ngayon. Ayan, umilaw na guys yung ating watt meter. So ngayon, magsaksak tayo ng ating uh, appliances. So ayan guys, gumana na siya. Bali, ang electric fan is sixty-nine, sixty-seven watts siya. So mag-iiwan ako ng link guys kung saan ko nabili to. Kasi guys, yung nakaraan, yung tropa natin, bumili siya ng ganito, uminit at nagliliyab. So meron pong peke na ganito, iba yung pagkakagawa. So yun yung pinakita ko na minsan na pinost ko. So ito guys, iba yung laman sa loob nito. Mas maganda ito kaysa yon sa isa. Kasi yung isa guys, umusok yon. So yan, ganyan lang kasimple guys ang paggawa ng watt meter para sa ating mga aparato.